Hello mga lalabs! Kamusta po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at walang karamdaman. At sa video na ito ay pag-uusapan natin ang naiibang oras at taon ng Ethiopia. At siguradong karamihan sa inyo ay tataas ang mga kilay at hindi makakapaniwala kasi yan din ang una kong naging reaksyon nung una kong malaman. Pero bago tayo magpatuloy, kung maaari lamang na mag-like at subscribe at paki-comment na rin kung inyong nagustuhan ang video na ito. And don't forget to click the bell button para maging updated ka sa lahat ng mga panibagong upload ko. So without further ado, let's go! Bakit ang Ethiopian calendar ay 7 taong nahuhuli sa ibang bansa? Alam mo ba na ang kalendaryo ng Ethiopia ay nasa 2015 pa at hindi 2023? Totoo, ang bansa ay nasa pagitan ng 7 hanggang 8 taon na nahuhuli sa karamihan sa mundo. Ano kaya ang kasaysayan sa likod ng lahat ng ito? At paano inuugnay ng mga tao sa Ethiopia ang kanilang natatanging kalendaryo at mga pagkakaiba sa oras kapag nauugnay sa iba pang bahagi ng mundo? Bakit nahuhuli ng 7 hanggang 8 taon ang Ethiopia? Ang estado ng Ethiopia ay may dalawang opisyal na kalendaryo. Ang una ay ang Georgian calendar na ginagamit sa buong mundo at ang pangalawa ay ang Ethiopian calendar. Ang kalendaryong Ethiopian ay 7 hanggang 8 taon nahuhuli sa kalendaryong ginagamit sa US. Tumagal ito ng ilang siglo, ngunit ang kalendaryong Georgian na unang itinatag ni Pope Gregory VIII noong 1582 ay ngayon ang opisyal na kalendaryong ginagamit ng karamihan sa mga bansa. Ang isang kapansin-pansing pagbubukod ay ang Ethiopia na gumagamit ng sarili nitong kalendaryo. Ang kalendaryong Ethiopian ay may ilang pagkakatulad sa Gregorian. Pareho silang nakabatay sa solar year at sa kalendaryong Julian ng sinaunang Roma at pareho ang haba ng 365 na araw, 366 sa panahon ng mga leap year. Ngunit ang kalendaryo ng Ethiopia ay may dagdag na buwan. Ang bagong taon nito ay ipinagdiriwang sa September 11. At higit sa lahat, ito ay 7 hanggang 8 taon nahuhuli sa mga karamihan sa ibang mga bansa depende sa oras ng taon.
Ang pagkakaiba sa pagitan ng Ethiopian calendar at ng Georgian calendar. Ang kalendaryong Ethiopian ay isang solar calendar na nakasalalay din sa kapanganakan ni Kristo. Sumakanya nawa ang kapayapaan, pati na rin ang kalendaryong Georgian, ngunit ito ay halos 8 taon na nahuhuli kaya sa kasalukuyang taon sa Ethiopia ay 2015. Ang petsa ng pagsisimula ng bagong taon sa Ethiopia. Ang bagong taon sa kalendaryong Ethiopian ay magsisimula sa September 12, 2023. Kapag ipinagdiriwang ng mga Ethiopian ang bagong taon ng Ethiopia ay 2016. Isa ring pampublikong holiday sa bansa. Ang temporal ng pagkakaibang ito ay isang tampok, hindi isang kapintasan, at nagmumula sa isang bagay na tinatawag ng mga Ethiopian na Bahre Hasab or Sea of Thoughts. Ang paraan na ginagamit upang kalkulahin ang kalendaryo, parehong kinikilala ng mga Georgian at Ethiopian na ang kalendaryo ang kapanganakan ni Jesus bilang isang mahalagang petsa sa kanilang mga kalkulasyon. Ngunit nagkakaiba sila sa kung kailan dapat naganap ang kaganapang ito. Sa kalendaryong Georgian, ang taon ng kapanganakan ni Jesus ay nahahati sa BC mula sa AD o BCE mula sa CE. Sa halip, inilalagay ng kalendaryong Ethiopian ang kapanganakan ni Jesus noong mga 7 BCE. Ang pangyayaring ito ay dapat na nangyari 5,500 years matapos magsisi sina Adan at Eva para sa kanilang mga kasalanan sa halamanan ng Eden. Marami sa mga hindi tipikal na tampok ng kalendaryong Ethiopian ay ibinahagi ng kalendaryong Coptic, kasama ang 13 buwan pagtatayo nito at kalagitnaan ng bagong taon ng Setyembre. Gayunpaman, ayon sa Copts, isang ethno-religious Christian group sa katutubong sa North Africa, ito ay kasalukuyang taon 1738. Ang Ethiopia at Liberia ay malawak na pinaniniwalaan na ang tanging dalawang bansa sa Afrika na hindi na kolonya. Ang kanilang lokasyon, kakayahang mabuhay sa ekonomiya at pagkakaisa ay nakatulong sa Ethiopia at Liberia na maiwasan ang kolonisasyon at pinalayas ang lahat ng mga misyonero dahil hindi ito tumanggap ng mga impluwensya mula sa labas. Patuloy nitong ginagamit ang sarili nitong makasaysayang kalendaryo hanggang ngayon.
Bakit gumagamit ang Ethiopia ng 12 hours na orasan? Dahil malapit ang Ethiopia sa equator, medyo pare-pareho ang sikat ng araw sa buong taon. Karamihan sa mga taga-Ethiopia ay gumagamit ng 12 hours na orasan na may isang cycle mula 1 hanggang 12, mula madaling araw hanggang dapit hapon, at isa pang cycle mula dapit hapon hanggang madaling araw. Karamihan sa mga bansa ay nagsisimula sa araw sa hating gabi. Karaniwang ginagamit ng mga taong nakatira sa Ethiopia ang kalendaryong Ge'ez, maliban na lang kung may ginagawa sila sa buong mundo, kung saan ginagamit nila ang kalendaryong Georgian. Ang paraan ng pag-isip ko tungkol dito ay ang oras, isang sanggunian lamang, isang gawa lamang ng tao. Ibig kong sabihin, maaari nating sabihin na ito ay 2015 sa Ethiopia. Ngunit sa katotohanan, lahat tayo ay nabubuhay sa kasalukuyang panahon. Sa makatuwid, kahit na ang Ethiopia ay literal na nahuhuli ng 7 taon at 8 buwan, ito lang ang paraan ng pagkalkula ng kanilang kalendaryo at hindi nangangahulugan na ang mga tao doon ay talagang nabubuhay sa taong 2015.
Thank you for watching and please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button so that every time I upload my new video, you will notified. Thank you.